Noong nakaraang linggo ay marami sa atin ang nagsemana Santa sa labas ng Metro Manila. At gaya ng inaasahan, matinding traffic para sa mga paalis at pabalik na bumungad sa marami. ang isa sa pinakamatindi nating problema dito sa bansa. Nakakalungkot man ay isa na itong bahagi ng pamumuhay ng bawat Pilipino at hindi rin natin mapagkaila na kanyag o notorious na sa buong mundo ang traffic dito sa Pilipinas. Well, Ilang administrasyon na ang lumipas, sari-saring solusyon ang sinubukan, infrastruktura na ipatayo, merong matagumpay pero hindi naman masyado. Bagamat nakasanayan o nakakalakhan lang, hindi tayo dapat tumigil sa paghahanap ng mga solusyon. Commuter ka man, o pribadong sasakyan, tiyak akong makakapag-relate kayo sa usapang ito. Habang patuloy ang paggawa ng ating mga tulay, flyover, skyway, subway, train system at iba pang mga infrastruktura para sa transportasyon. Patuloy naman ang pagdami ng populasyon natin at ang pagdami ng mga sasakyan. Congested ang Metro Manila kung kaya bahagi talaga ng pagpaplano ay may develop ang mga kalapit probinsya at siyudad. Yan ang mga nakikita natin ngayong mga development. Bulacan, Pampanga sa North at Cavite and Laguna sa South. Kaya pati ang mga kalye at tulay na papunta sa mga lugar na yun ay patuloy natin pinapaganda pa. Pati na rin ang airport, ang pagkalat at pagparami ng mga oportunidad sa labas ng Metro Manila ay tiyak namang makakatulong sa lagay ng trapiko. Ngunit hindi ito agarang solusyon. Malalaking proyekto ito mga ito. Kaya naman, eh, dapat natin isipin na hindi bukas na natin mararamdaman ito. Dahil eh, malaki talaga yung scale at kung minsan pa nga, eh, nakakaabala pa doon sa mga traffic ngayon. Kaya uh, pagsagaan nyo lang. Pero pagka nabuo na yan, asahan ninyo gaganda ang sitwasyon natin. Pero sasabihin naman ng iba, kahit naman lumabas ng Metro Manila ay saklap pa rin ang traffic. Totoo rin naman yan. Ang mga lugar na hindi nakasabay ng infrastruktura sa pagdami ng populasyon sa kanilang lugar. Makaling kailangan pang palawakin, makaling butas-butas, mga lokal na batas traffic hindi naman epektibo. Lahat yan ay posibleng maging sangkap sa traffic saan anumang bahagi ng bansa. Pero ang higit na kakulangan nating mga Pilipino sa daan ay ang disiplina dapat susunod tayo sa traffic rules para tayong mauubusan lagi ng kalye. May bago mang kalye, kung luma pa rin ang ugali pa rin natin, eh wala rin. Ang pagbibigayan sa daan ay kailangan pa natin ipaalala sa bawat isa sa ating mga sarili. Ang bagong Pilipino ay disiplinado sa kalye, sumusunod sa batas trafiko, nagbibigay sa kapwa at higit sa lahat, hindi naghahari-harian sa daan. At kapag nakapagbigayan naman tayo, pag bigyan ka, mag-thank you ka lang. Pinadaan ka, mag-thank you ka. Kumaway ka lang ng konti, malaking bagay yan. Pagka ginawa yun, masasanay tayo sa ganyan. At eh, magbibigayan, siguro mas magandang bigayan pagka ganun, pag nagte-thank you man lang ng konti. Yan ang kailangan simulan sa aming hanay ng mga nasa gobyerno. Ang pag-aabuso at pagbabaliwala sa batas trapiko ay hindi ng kasama sa sinumpaan namin mga lingkod bayan. Pangungunahan ng pamahalaan at at lahat ng mga ahensya nito ang pagiging disiplinado sa ating mga lansangan. Maraming solusyon at inovasyon ang bunga ng pandemya. Isa na dyan ang work from home. May mga kumpanya na inadapt na talaga ang sistema ito na naging epektibo para sa nature, yung ugali, yung style ng kanilang mga trabaho. Basta't may malakas na internet na nasa kanilang bahay, nagagawa na rin nila yung kanilang output. Meron ding iba, ang gawa naman ay 4-day work week. Yung panlima ay work from home. Para hindi rin nabubugbog sa traffic ang mga empleyado. Marami ng bansa, lalo na sa Europe, ang gumagawa nito. May iba naman na para makaiwas sa traffic ay ina-adjust nila ang oras ng pagpasok at pag-uwi ng kanilang mga empleyado para hindi kasabay ng tinatawag na rush hour. Lahat ng ito ay magandang mga solusyon at maaaring makatulong sa sitwasyon ng traffic natin. Sa susunod na mga araw, ay tatalakayin pa natin na mas detalyado itong kasama ng iba't ibang ahensya at LGUs. Abangan ninyo at, at makikilahok rin kayo kahit sa comment section para malaman namin ang ibang mga idea at naiisip ninyo. Ang bagong Pilipino ay sumasabay sa pagbabago ng panahon at hindi nauubusan ng mga solusyon at inovasyon. Igit sa lahat, ang bagong Pilipino ay disiplinado. Kaya't makibahagi tayo sa paglutas ng suliraning ito.